Magandang umaga and good morning to all of you. It's another wonderful midweek for all of us and happy Wednesday. And today's Bible verse is continuation of our Bible verse yesterday. And welcome again to this daily Bible verse ministry. But before that, I would like to invite you this evening around 6:30 p.m. to watch me to our midweek or Facebook live stream midweek Bible study. And I will talk about that our attitude towards truth and error. So join with us this Facebook live stream Bible study tonight. And today's Bible verse again, taken from the book of Ezekiel chapter 3. Again, when a righteous person turns from their righteousness and does evil, and I put a stumbling block before them, they will die. Since you did not warn them, they will die for their sin. The righteous thing that person did will not be remembered, and I will hold you accountable for their blood. But if you do warn the righteous person not to sin, and they do not sin, they will surely live because they took warning, and you will have saved yourself. And in Tagalog, kapag nagpakasama ang isang matuwid, ilalagay ko siya sa panganib. Mawawalan ng kabuluhan ang kabutihang ginawa niya noong una at mamamatay nga siya dahil sa kanyang kasalanan. Kapag hindi mo siya binigyan ng babala, pananagutan mo sa akin ang kanyang kamatayan. Ngunit kapag binigyan mo ng babala ang mga taong matuwid at sila'y lumayo sa kasamaan, hindi sila mamamatay at wala kang pananagutan. Mga kapatid, ang Bible verse po natin ngayon ay pagpapatuloy po natin ang nabasa natin kahapon. Dito po sa verse 20 ay nagsasabi, kapag daw po ang mga mabuti ay naging masama, dito po ilalagay ng Panginoon Diyos sa panganib ang buhay. Kaya po kung tayo po ay matuwid na, huwag na tayo pong gumawa ng kasalanan. Huwag na po tayo magpakasama. Ngunit sa mga kapatid naman natin na nasa mabuti, na nabautismuhan dati, na naging parte ng katawan ni Kristo, sila po ay patuloy nating bilinan, patuloy nating hikayatin, patuloy nating turuan na mabalik ang landas sa daan ng Panginoon Diyos upang sila po ay magbago. Ngunit kung ayaw nila magbago at kung sila ay patuloy na gagawa ng kasalanan, napaka delikado po ng binanggit sa atin ng Panginoon Diyos. Sabi dito, sila ay ilalagay sa panganib.
Like for example, we preachers, if we are doing good, if we are teaching the Word of God, but if we committed a sin, if we committed a division in the congregation, the Lord will not remember any good thing that we have done. Hindi na po niya maaalala po ang lahat po ng mga mabubuti nating ginawa. Tayo po ay magkakaroon pa ng kamatayan. Mawawala ng kabuluhan ang lahat ng mabuti nating ginawa. Kahit na tayo ay mangangaral, ngunit tayo naman ay po naging sanhi ng paghiwa-hiwalay o pagkampi-kampi, tayo po ay maaalangan sa ating pong kalagayan ng ating mga kaluluwa. Kaya pakinggan po natin ang mga babala. Pakinggan po natin ang mga abiso o warning sa atin ng ating mga kapatiran. Kaya tayo naman po lahat, mga Kristiyano, na nasa mabuti ng kalagayan, na inilipat na ng Panginoon Diyos. We've been translated from darkness into light. Let us remain in the light. Let us not go back on darkness. Sapagkat if we go back on the darkness, the Lord will not remember any good things that we have done. And we will be accountable for our sins. That's why we must listen to the warning. We must listen to the advice and warning of our good brethren. We must continue to heed the Word of God. Listen to God's Word. And the Word of God will save us. At sa umagang ito, patuloy natin namnamin ang salita ng Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat.